Mga Hugot at Hirit, Swerte at Pera, Edition Part two. Once, naghahanap ako ng raket online. Yung nakita ko, mag-invest ng five hundred dollars, kikita ng five K in one hour. So ayun, nawalan ako ng five hundred dollars at respeto sa sarili. Two once, may nagsabi, yung totoong mayaman hindi nagyayabang. Kaya ako tahimik lang. Wala kasi talaga akong pera at ipagyayabang. three. Ang swerte ko sa M L, Legendary. Pagdating sa love life at finances, lag, lag, lag. four. I sure, sabi ng horoscope ko, blessings are coming your way. So tumingin ako sa paligid. Ang dumating, bill sa kuryente, bill sa tubig, at bill sa internet. If this hurts, you're not alone. Follow and subscribe for more financial trauma bonding.